Welcome, welcome back again mga kababayan sa YouTube channel ni Buhay Abroad by Aries. Ngayon, ang ituturo ko na naman sa inyo ay yung video link na isinishare sa Facebook. Kasi yung nauna is yung video link na galing sa Messenger. Kasi di ba pag may magsisend sa inyo ng video link na galing YouTube, that means YouTube link siya. Video siya galing sa YouTube, uploaded in YouTube, tapos isinishare sa inyo sa Messenger. Yun yung una, kung paano nyo siya ma-open. Kapag ma-open in app, kapag sandali. Kapag nandoon kayo sa tawag nito kayo, kapag nandoon kayo sa Messenger. Ngayon naman, ang ituturo ko sa inyo ay yung pag-open ng video link na isinare sa Facebook. Kasi iba din yung sa Facebook eh. So halimbawa, pumunta kayo sa, halimbawa, nasa Facebook kayo. So, nasa Facebook tayo, ganyan. So, nasa Facebook tayo. Ngayon, mayroong, halimbawa, puntahan ko yung dito, ano ko. Ayan, kagaya nito. Meron akong i-share dito sa Facebook ko na link galing sa aking YouTube channel. So, halimbawa, nakita nyo at naging interesado kayo. Tapos, gusto nyo siyang malaman kung ano ba talaga yon. So, ang gagawin nyo nga, i-open nyo siya, di ba? So, i-click nyo siya, ganyan. Ang mangyayari, ganyan. Ngayon, naka-YouTube kayo. Naka-YouTube kayo. Pero, hindi rin kayo makakapag-subscribe dyan. Hindi kayo makakapag-subscribe, hindi rin kayo makapag-like, comment, anything. Magpe-play nyo lang yung video. Ang makikita nyo, magpe-play lang yung video, mapapanood nyo lang siya. Pero kung if someone asks you to at least engage doon sa video niya, so, i-ask ka niya to at least like, comment, share, and subscribe. Pero hindi mo yun nga magagawa dahil nandito ka sa ganitong setting ng Facebook. Yung nauna kong tutorial is sa Messenger. Ngayon naman nasa Facebook tayo. Ang gagawin nyo lang, nakita nyo yung sa itaas. Di ba YouTube? Dito sa left side. Nakita nyo, di ba sa pinaka-upper pala, sa middle is Facebook. Tapos nakalock yung m.youtube.com. And then sa baba niya is yung YouTube na logo dito sa left side. And then dito sa gitna is open up. Nakita nyo yun, di ba? I-open, yung naka-open up. So, ang gagawin nyo, i-click nyo rin lang yung open up na yan. And then, ito yung lalabas sa screen ninyo. You're leaving our app. The website you're viewing is attempting to open an external app. Would you like to continue? So, ang gagawin nyo, i-continue nyo lang siya. I-continue nyo lang siya, ganyan. Para mapunta kayo doon mismo sa YouTube app ninyo. So, nandito na kayo ngayon.
Nandito na kayo sa YouTube, ano nyo ngayon, hindi nyo na kailangang
我 公 司 個名 就叫做高盛有限公司，英文名叫 Top Limited。我哋。
I mean, hindi nyo na kailangang mag-ano dito, hindi nyo na kailangang mag-sign in kasi nga may YouTube account na kayo, di ba? So, yun yun. Yun lang yung ano doon. Kailangan lang talaga na matutunan ninyo yung mga ganong steps. Kasi, minsan, maiinis <laughs> tayo eh. Parang, alam niyo, parang gustong-gusto nating panoorin yung isinend sa atin or isinare sa atin ng kaibigan natin. Pero, we have the difficulty na mapuntahan yun kasi hindi natin alam yung mga steps kung paano gagawin. Kasi dinadala tayo sa mga ganong sites, sa mga ganong settings. So, kapag hindi nga natin alam yun, tawag nito, hindi talaga natin mapapanood. So, yun lang. From nasa YouTube, so balik tayo ha. Balik tayo. So, nasa YouTube, I mean, nasa shinare sa Facebook, then i-click mo lang siya dahil gusto mo nga talaga siyang mapanood para hindi ka parang inosente ba, <laughs> parang ganyan. So nandiyan ka na dahil hindi ka nga makasign in dyan dahil, I mean, kagaya niya kung may YouTube account na kayo tapos hindi nyo naman sinave yung ano ninyo, yung mga password ninyo. So, hindi na kayo makakapag-sign in dyan. So, ang gagawin nyo nga talaga, click nyo lang itong open up. Open up na yan, and then, continue lang kayo. Continue lang para mapunta na kayo mismo doon sa inyong YouTube channel or YouTube account. Ayan, medyo mahina yung signal ko. So, antayin natin saglit. So, ayan. Humihina kasi yung signal ko eh. So, ayan. Nandiyan ka na ngayon sa, ano mo, sa YouTube channel mo or sa YouTube account mo. So, pwede mo na siyang panoorin dyan freely na nakakapag-comment ka, nakakapag-subscribe ka, na isi-share mo siya kasi nga, YouTube account mo na yan. Hindi mo na kailangan mag-log in or mag-sign in. So, yun lang. Napaka, napaka simpleng tutorial guys, pero hindi kasi lahat alam pa ito eh. So, ayan, good luck. I hope na natutunan nyo rin yung natutunan ko and see you again in my next video. Bye!